Good morning, good morning mga kabisland. So dito po ulit tayo ngayon sa Calauag, Quezon. So new property tayo mga kabisland, ano po. So ang property po natin mga kabisland, hindi po siya tabing kalsada, ano po. So bali papasok po tayo dito sa right of way na to, ano. Yan. So bali mga more or less 100 meters lang naman po yung layo ng property dito po sa kalsada. So maganda naman mga kabisland kasi ito po siya, meron naman po siyang linya ng kuryente dito. Ano po, so mayroon pong signal. And pagdating naman po sa tubig, yon, deep well naman po yung ginagamit nila dito. So ito po yung palabas papunta po sa National Highway. So nag-drive lang po kami ng mga 25 to 30 minutes, ano po, from National Highway. Then ang layo naman po nito <clears throat> from then another 15 minutes naman po, ano, kung halimbawa po tayo ay pupunta naman po sa sentro ng Calauag. So ito mga kabisland, almost nasa 40 to 45 minutes yung layo po nito sa town proper po ng Calauag, ano po. Yan. So medyo malayo lang po pero maganda naman mga kabisland. So marami naman po kasing barangay doon sa dulo din, ano po. Yan. So hindi naman po ito yung pinakadulo talaga. So marami pong barangay doon. So parang ito lang, entrance lang din po ito nung ano, no, pangalawang barangay, actually pangalawang barangay po ito mula po sa National Highway. Yan. So ito po mga kabisland, ano. So puntahan po natin yung loob ng property.
Yun, so dito na po tayo mga kabisland sa property. Yan, so naglakad lang po kami, halos wala pang 2 minuto ano. So malapit lang po talaga ito sa ano, sa national, sa barangay road ano po. So medyo madamo lang mga kabisland yung property natin. Pero kagandahan mga kabisland, halos pantayan naman po siya no. Tapos may mga tanim din po siya ng mga nyog. So hindi nga lang siya masyadong puno talaga. Ano po? Yan. Yan, tulad po niyan, may mga puno po ng nyog. So ang ganda mga kabisland. So ang sukat po nito mga kabisland ay 7.1 hectares. Yan, so buhay din po mga kabisland yung nasa titulo po nito ano. Yan, title po ito and buhay po yung may-ari. Yan, halos pantayan ng ito mga kabisland. Ang ganda po nito. Ayan siya, oh. Yan, so madamo lang mga kabisland, tapos may mga kahoy-kahoy din. Ano po? Ang ganda po nito. Yan siya. So pantayan siya. So maganda po ito mga kabisland ano, sa mga paghahayupan. Ano po? Yan. So kung halimbawa gusto niyo magtanim din po ng calamansi, cacao, ano, maganda rin po ito. So tatanggalin lang po talaga itong mga kahoy-kahoy na po yan, ang mga tumutubo po dito. So yun naman po mga kabisland na inuuling. So dagdag, alas dagdag income nyo pa din. So makita po ninyo, mapapansin ninyo, hindi siya ganun kapuno yung ano niya, yung niyog ano. So hindi po natin ito masasabi na productive, kasi yung iba nga pong ano, niyog maliliit pa lang din. Ano po, may mga bagong sibol pa lang din po na niyog. Yan. Ha? So ito daw po mga kabisland is 7.1 hectares. Pero sa niyog daw po is almost nasa 50 puno lang ano. So medyo kaunti lang po talaga. Yan, kaya okay lang din naman mga kabisland kasi mura lang naman din binibenta ng may-ari. Ano po. So hindi lang naman din sila nag-demand ng mataas na presyo. Even though na ito po ay naka TCT title na. Yan. So maganda mga kabisland ano. So may mga part lang talaga na may mga bato-bato yung daanan. Pero nasa loob na po tayo ng property ano. So makita po ninyo halos <laughs> mga ano talaga po ito, mga kahoy yung naandito sa property natin. Yan. So mga kahoy-kahoy siya. So halos pantayan din naman. So naglusong lang kami ng konti. Ano, mga inuuling po yan mga kabisland, no? Yan, so maganda rin naman mga kabisland ano. So may mga hardwoods, may mga softwoods, ano po. Pero pagdating po talaga sa nyog, yun, halos talaga wala ano. So sabi nga 50 na peraso lang. Sabi po nung ano natin dito, locator natin.
Ayan po siya. Kaya kung ito mga kabisland, yun, pwede naman yung ano yan. Pwede naman po sa paghahayupan, ano. So kailangan lang talaga na malinisan yung property na to. Ito, pantayan naman po. Ang ganda naman sana po ng ano niya. Ang ganda naman po ng area niya. Yung nga lang ay dami pong kahoy. Yan, ang dami ganda. So, dito medyo naglusong po tayo. So ulitin ko mga kabisland, ang layo po nito sa National Highway is 25 to 30 minutes. Tapos nag-drive pa po tayo ng 5 kilometers daw po ano, sa from National Highway. Tapos nag-drive pa po tayo ng 15 minutes ano, from doon sa pinasukan po natin na barangay road papunta po sa sentro naman po ng o town proper po ng Calauag, Quezon. Ano po? Yan. So may mga puno rin po ng kawayan. Ito. May puno rin po siya ng kawayan dito mga kabisland. Yan. Ganda rin mga kabisland dito. Mga ito po, halos itong area na to. Ito medyo maliwanag na to. Ito yung medyo malinis-linis. Ano, halos ganito rin po yung ano niya, itsura niya pag nalinisan. Yan o. Ganito, halos ganito po yung itsura niya pag nalinisan. Halos pantayan din po siya. Ano po? Ito po siya. Ganito siya. Halos ano po yan, halos pantayan din siya, ano. So yung dinaanan po natin, yun. Yun naman po yung medyo talagang masukal, ano. Pero pag ganito po, ano. Yan. So ito mga kabisland, medyo matubig dito sa area na to. Yan, may mga ganito siyang ano, may mga tubig na ganito. So mababa po yung tubig niya, ano po, dito sa area. Kasi meron po siyang ganito. Yan, matubig yung area na to. Yan. So yun, siguro po, di ko po sigurado ano po, kung pwede itong i-convert sa fish pond. Kasi ganyan po siya kababa yung tubig niya. So possible po ano. Possible din naman siya. Ito siya oh. Kasi iba po yung tumutubo dito na damo eh. Tapos medyo malambot po talaga yung lupa niya. Ito. Malambot, medyo basa-basa pa din. Ano po. Yan. So halos pantayan din po talaga siya.
Ang layo po nito mga kabisland sa Metro Manila, 6 to 7 hours. Ano po. Yan. Tapos meron po ditong sapa mga kabisland. Yan o. Yan. So talagang pwede po pala ito mga kabisland sa fish pond kasi meron po ditong sapa. Yan po yung sapa niya. Ang ganda yan oh. So continuous flowing naman po yan.
Diyan kami dumaan kanina eh.
So nasa loob po yan mga kabisland ng property. Ano po. So maganda. Maganda naman po mga kabisland. So puntahan natin yung unahan. Yan. Yan, so may mga ilang puno din <laughs> ng niyog dito sa part na to. Kaso talaga madami siyang sukal. Yan. So maganda mga kabisland, ano? Maganda rin naman kasi may source po ng tubig dito. Ito po siya yung tubig niya. Ano, yan. Malalim din po mga kabisland ha. Malinaw. Ano po?
Ay, yan.
So, sa kuryente na ang pagdating po sa linya ng kuryente mga kabisland, ano, sa barangay road po meron.
Yan, paakyat yan. Ayun, sa likod dyan, merong sa likod ng nyugan, hindi na sabi dito.
Signal meron din naman po. Yan, so ito mga kabisland, pantayan naman siya. So almost nasa 80% po yung pantay. Ano po? Yan, oh. So madamo lang talaga siya. Yan, tulad po niyan, madamo lang. So marami naman siyang daanan. Ano po? So yun. Ito siya yung ano niya, ilog. Ito siya. Malalim yung sapa po niya. Oh. And kaya yung kanina pinakita ko mga kabisland, so yun, pwede nga ninyo yung i-convert sa fish pond, ano po. Even ito, yan, pwede naman po yan. So tabang po yan, ano po. Tubig tabang. So pwede po yan ng hito, dalag. Ano po. Yan. Ang ganda po dito. Yan. Ito may mga hawan din po mga kabisland, ano, na area. Yan.
So may mga marami po ditong puno ng kawayan mga kabisland, ano. Yan oh. Ayan, dami puno ng kawayan dito. So kung gagawa po kayo ng kubo, yan, so kulungan ng hayop, bakod, so pwede po yan, ano. So ang ganda lang dito mga kabisland kasi yung ilog is talagang umiikot dito sa loob ng property. Ano po, yan. So hindi siya yung boundary lang, kundi sa loob mismo ng property, ang dami po niyang mga sanga-sanga yung ilog, ano po. Tapos ito pong mismong property, ano, makita po ninyo halos pantayan. So ganito po siya itsura niya pag nalinisan. So medyo madumi lang talaga siya, medyo masukal. Ano, pero overall mga kabisland, maganda po talaga yung property, ano. So yun, hindi lang nga siya productive, pero very affordable naman mga kabisland, and maganda naman po talaga yung property. Yan siya, oh. So tulad nito mga kabisland, meron tayong dadaanan dito na tulay. Ano, ito po nasa loob pa rin po tayo ng property, ano. Ito po yung ilog niya, oh. Yan, so ito po yung sapa niya. Yan, napaka lalim ng sapa. Ano po. Yan, nasa loob pa rin po tayo ng property. Yan. So ito naman mga kabisland yung kalawakan din niya. Yan, malinis. Yan. So yun, kung halimbawa ay gusto niyo po itong makita mga kabisland, so pa-schedule lang po kayo ng tripping. Message lang po kayo sa aking Facebook page, Facebook account, sa aking Viber and WhatsApp. Yan, so para ma-schedule po natin yan. Ano po, maganda ito mga kabisland. So 7.1 hectares, mura lang na binebenta ng seller po natin. Ang kagandahan dun, yung papers po nito, sobrang linis, ano po. Buhay ang may-ari, TCT, title na po siya. Yan, so yung nga lang mga kabisland, wala talaga siyang masyadong tanim na nyug. So yun, hanggang dito lang tayo mga kabisland. Ingat po palagi, ano po, and God bless po sa lahat.